Good morning, mga friends. Ayan, may mga ibon na nagliliparan. Ang ganda naman nila tingnan. Meron doon sa ano, nandun sila sa puno ng nyog. Sa dahon ng nyog. Ayan o, mga friends. Mga kulay puti. Kung tawagin sa amin yan ay tikling. Sa Ilocano naman ay, ano bang tawag dyan? Kanaway. La, sige. Saan kayo pupunta? Diyan lang yan sila, mga friends. Paikot-ikot. Thank you for watching.